15 sakripisyong kailangang gawin kung gusto mong yumaman. Kamusta ka, kaibigan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang realidad ng buhay. Iminumungkahi naming balikan mo ang video na ito kahit isang beses kada buwan para hindi ka mawala sa tamang landas. Dahil ang totoo, para yumaman o maging matagumpay ay kailangan ng maraming sakripisyo. Ang tagumpay at kayamanan ay may katumbas na halaga, at kung nasa landas ka patungo rito, mas mabuting maging handa ka at magplano ng maayos. Dahil ang pagyaman ay hindi para sa lahat. Malaya kang mamuhay ng karaniwan kung yan ang gusto mo. Ang video na ito ay hindi tungkol sa pagpapanggap na ang buhay ay puro saya at ginhawa. Sana pagkatapos ng video na ito, kapag nakakita ka ng isang sobrang yaman o matagumpay na tao, maisip mo ang mga sakripisyong ginawa nila para makarating sa kinalalagyan nila. At kung ikaw ay tipo ng tao na madaling ma-offend at ito ang unang video na napanood mo sa aming channel, eto na ang hudyat mo para isara ang video at manood ng iba. Ang video na ito ay base sa karaniwang karanasan ng maraming multimillionaire at billionaire mula sa iba't ibang bansa at kultura na pinagsama namin sa iisang video. Walang sino man ang yumaman ng hindi nagsakripisyo base sa mga babanggitin sa video na ito. Kaya heto na, 15 bagay na sinasakripisyo ng mga taong gustong yumaman. Welcome sa Kaching Kaching PH. Ang tutulong sa'yo para yumaman at makaalis sa sistema ng kahirapan. Una sa listahan ay ang pamilya. Sinimulan namin sa pamilya dahil ito ang pinakahuling gustong marinig ng mga tao na kailangang isakripisyo. Maraming matagumpay na tao ang ipinagpapaliban ang pagkakaroon ng sariling pamilya. Nagsisimula lamang sila kapag naabot na nila ang tagumpay. Isa ito sa pinakamalalaking sakripisyong kailangang gawin para yumaman. Ang landas tungo sa tagumpay sa pera ay nangangailangan ng lubos na pokus at pagsisikap. Halos imposible ito kung madalas kang naabala ng personal na emosyon. Kadalasan, hindi maagang nag-aasawa ang mga matagumpay na tao, at bihira silang magkaroon ng anak sa kanilang 20s.
Nasabi na rin namin dati, ang maagang pagkakaroon ng anak ay parang financial self-destruction, parang inilalagay mo ang sarili mo sa rat race habang sinusubukan mong umangat. Pag nagkaanak ka, siya na ang magiging sentro ng buhay mo. Nangangahulugan na kailangan mo itong bigyan ng sapat na oras, lakas, at pera. At magiging pangalawang prioridad mo na lang ang plano mong yumaman. Kaya kung seryoso kang yumaman, malungkot mang isipin, pero hindi ka magiging available sa iyong mga kamag-anak at hindi ka pa magtatayo ng sariling pamilya sa yugto ng buhay mong ito. At iyan ang dahilan kung bakit mo ipagpapaliban ang pagkakaroon ng anak. Isa ito sa pinakamabibigat na realidad na isinusuko ng maraming mayayaman at matagumpay na tao. Pangalawa, kalusugan. Palagi naming sinasabi na mahalaga ang kalusugan para maging matagumpay sa buhay, pero ang video na ito ay tungkol sa pagyaman. Ang kabalintunaan. Maraming tao ang isinusuko ang kalusugan para sa pera, at saka gugugulin ang pera para ibalik ang kalusugan. Gusto nating paniwalaan ang imahe ng entrepreneur na nagtatrabaho ng 16 na oras. Tapos mag-gym ng 2 oras, kakain ng masustansya at magme-meditate ng 1 oras tuwing umaga. Pero ang totoo, sisirain ng landas tungo sa yaman ang iyong katawan. Pinakakaraniwang pakiramdam, pagod. Dahil marami ang hirap makatulog, kasi ang layuning yumaman ang nagpapanatiling gising sa kanila. May mga problema silang kailangang solusyonan, at nakasalalay sa kanila ang lahat. May malaking stress sa buhay ng mga entrepreneur, at madalas nilang napapabayaan ang kalusugan sa paghahabol ng tagumpay. Pangatlo, mga kaibigan. Kapag gusto mong yumaman, halos walang lugar para sa social life. Isa sa mga unang bagay na dapat mong isakripisyo ay ang mga taong hindi ka tinutulungan na umangat. Umpisahan sa pagputol sa toxic people, sunod ang mga taong walang ambag sa iyong pag-unlad. Karaniwan sa mga matagumpay na tao ay may maliit na inner circle na may mataas na kalidad. Ang karaniwang future millionaire ay may isa o walong close friends lang, at sila rin ay focused sa pagyaman. Kailangan mo ng mga taong nakaka-relate sa pinagdadaanan mo. Wala nang iba pang makakaintindi sa laban mo maliban sa mga taong mayroong kaparehong mindset. Kung gusto mong magtagumpay, lumiit man ang bilang ng kaibigan mo, ang importante ay may mataas silang kalidad na makakatulong sa iyong paglago.
Pang-apat, libangan. Ang mga libangan ay likas na hindi nagdadala ng halaga, sa sarili mo man o sa paligid mo. At kadalasan, nangangailangan ito ng oras, atensyon, at pera. Kung gusto mong yumaman at hindi ka pa naroroon sa gusto mong estado ng buhay, hindi ka pa dapat naglilibang. At iyan ang mapait na katotohanan. Pwede ka nang maglibang, manood ng gusto mo o gumawa ng kung anumang bagay pagkatapos mong maabot ang tagumpay. Pero kung baon ka sa kahirapan, bakit may oras ka para sa libangan? Panglima, oras. Ang pag-angat mula sa wala papunta sa tagumpay ay inaabot ng 7 o 10 taon depende sa industriya na tatahakin mo. Kailangan dito ang iyong katalinuhan, emosyonal na intelihensya, abilidad sa negosyo, at sipag. Ang mga araw na ginugugol mo sa harap ng computer o pakikipagnegosasyon ay maaaring hindi ang pinakamasasayang taon ng buhay mo, pero sila ang pinakaproduktibo. Ang oras ay lilipas din naman. Kaya gamitin mo ito ng tama. Tanungin mo ang iyong sarili. Handa ba akong magtiis ng ilang taon para sa marangyang pamumuhay habang buhay? Kung oo ang sagot mo ay nasa tamang landas ka. Ang pinakamainam na paggamit ng iyong oras ay ang pag-invest sa sarili mo araw-araw. Pang-anim, kasiyahan. Ang tagumpay at yaman ay nangangailangan ng pansamantalang sakripisyo ng kasiyahan. Kung ayaw mong makaramdam ng hindi komportable, na para bang sinusubok ang buong pagkatao mo ay hindi ka yayaman. Kaya maraming tao ang nananatiling mahirap, mas pinipili nila ang kasalukuyang kasiyahan kaysa sa pag-unlad. Mas gusto nila ang manood ng Netflix, pagkain ng masasarap na pagkain na may masamang epekto sa kalusugan, at mag-travel kahit inutang lang naman ang panggala kaysa sa matutong magbenta, mag-budget, o aksyonan ang naiisip na bagong ideya. Marami sa mga mayayaman at matagumpay na tao ang dumaan sa mga panahong halos wala silang tulog, pagkain, o maayos na pahinga. Ginawa nila ito kasi handa silang isakripisyo ang kasalukuyang kasiyahan para sa mas magandang kinabukasan. At iyon ang sikreto kung gusto mong guminhawa ang iyong buhay. At sa pangpito, isa na namang kontrobersyal na usapin at ito ay ang Tulog. Matapos mong mapakinggan ito ay hindi ka na pwedeng matulog ng sobra. Mga taong walang pera ang natutulog ng matagal. Kailangan mong maging handang magsakripisyo ng kaunting tulog. Napaka-interesanteng marinig na ang tulog ay para sa mga bilyonaryo. Sa mga nakaraang taon, hati ang opinyon ng mga tao sa paksang ito. May mga tulad ni Elon Musk na natutulog lang ng pinakakaunting oras para lang gumana ang isip at katawan, at para naman kay Arianna Huffington, ang founder ng Huffington Post. Ang mas maraming tulog ay mas nagreresulta sa mas mataas na produktibidad at walang sino man ang dapat magbawas ng tulog. Pero tanda na ang mas kaunting tulog ay maaaring maging isang malaking advantage kung magagamit mo ng maayos ang oras na gising ka. Walang saysay ang pagtulog ng 5 oras kung tutunganga ka lang din naman buong araw. Ang tulog ang unang bagay na dapat mong isakripisyo kapag nagsisimula ka na sa iyong paglalakbay. 6 na oras ng tulog bawat gabi ay kayang-kaya, at mas marami kang magagawa sa buong araw. Kaya magsimula ka ng magbawas ng oras ng tulog at gawing kapaki-pakinabang ang oras na gising. Pangwalo, ikaw mismo. Kaching PH, kung gusto mong yumaman, kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong isakripisyo kung sino ka ngayon para maging kung sino ang gusto mong maging. Matalinong isipin ang sarili bilang isang work in progress. Parang software lang, ito ang kasalukuyang bersyon mo, pero huwag kang matakot mag-update. Ayusin ang mga bug, at baguhin ang mga bagay na hindi nakakatulong. Ang kasalukuyang bersyon mo ay hindi pa mayaman. Hindi mo pa neresolba ang mga puzzle ng tagumpay sa aspeto ng pera, kaya may kailangan kang baguhin. Kilalanin mong mabuti ang sarili mo. Ano ang mga pumipigil sa'yo? Ano ang mga bagay na hindi nagawa ng kasalukuyang sarili mo? Hanapin ang paraan para baguhin ang sarili mo sa bahaging iyon. Isang madaling punto na dapat ayusin ay disiplina. Dahil kung kulang ka sa disiplina, malamang ay hindi ka magtatagumpay. Lagi itong kakulangan ng mga mahihirap. Dahil ang tagumpay, anuman ang anyo nito, ay galing sa paulit-ulit na aksyon na naiipon sa pagdaan ng panahon. Kung hindi mo madidisiplina ang sarili mo ay di ka aasenso.
Pangsyam, entertainment. Pagkatapos ng tulog, ito ang pangalawang bagay na dapat mong isakripisyo kung gusto mong yumaman. Walang dahilan para umupo ka at manood ng 10 episodes ng K-drama at Viva Max. Walang halaga yan, okay. Laging may dahilan ang mga mahihirap para sayangin ang oras. Kung nagsisimula ka pa lang, gaya ng karamihan sa inyo, agad mong tanggalin ang mababang uri ng libangan sa buhay mo. Maliban na lang kung propesyonal kang e-sports player. Wala kang dahilan para maglaro ng video games. Walang dahilan para manood ng TV o sports, maliban na lang kung ikaw ang nasa TV. Wala ring dahilan para laging nasa social media maliban na lang kung vlogger ka o content creator. Hindi ito video tungkol sa kung paano maging masaya sa buhay. Ito ay tungkol sa kung ano ang kinakailangan para yumaman. Kailangan mong ibuhos ang lahat ng iyong oras at lakas sa pag-abot ng goals mo. Hindi pwedeng kalahating effort lang. Dahil kung ganoon, tiyak na babagsak ka. 10. Katatagan. Ang pagyaman ay parang roller coaster. Mararanasan mo ang pag-angat at pagbagsak bago mo marating ang destinasyon. Hindi mo alam kung ano ang mangyayari bukas. At wala kang pribilehiyo na mag-relax. Kailangan mong gumalaw, matutong pumosisyon, makipagkilala sa bagong tao, makipagnegosasyon at maghanap buhay para sa sarili mo. Dahil walang ibang gagawa niyan para sa'yo. Kung naniniwala kang ang kapaligiran mo ang pumipigil sa'yo, pilitin mong makawala dito. Lumipat ka. Ikaw ang may hawak ng manibela. Kung hindi ito gumana, ikaw na ang may problema. Kahit di ka sigurado sa patutunguhan ng biyahe, sulit pa rin ito dahil sa iyong mga matututunan. Kaya umpisahan mo na ngayon. 11. Kita. Maaaring ayaw mong marinig ito, pero hangga't hindi ka pa umaabot sa tuktok, kailangan mong isakripisyo ang ilang parte ng kinikita mo. Ilagay mo ito sa negosyo o proyekto at reinvest ulit ang bahagi ng kita. Gawin ang prosesong ito hanggang magtagumpay ka. Wala nang ibang paraan pa. Hindi ka magiging hustler habang nag-uumpisa ka pa lang. Bawat sentimo dapat planado kung saan ito lalago. Ito ang realidad. Kapag nakikita naming ipinagyayabang ng ibang tao ang mga nabili nila, pero hindi pa nila naabot ang gusto nila sa buhay, naaawa lang kami sa kanila.
Dahil sila mismo ang sumasabotahe sa sarili nila. 12. Kaginhawaan. Maliban na lang kung ipinanganak kang mayaman, kailangan mong dumaan sa hirap para makarating sa tuktok. Kailangan ng sakripisyo. Ang pinakasimpleng gawin ay isakripisyo ang kaginhawaan at gamitin ang pera para pabilisin ang pag-unlad. Nakakagulat kung gaano karaming tao ang inuubos ang pera sa mga bagay na akala nila'y kaginhawaan. Hindi mo kailangan ng bagong iPhone kung gumagana pa ang luma mong phone. Hindi mo kailangang tumira sa malaking bahay o kondo sa iyong 20s. Pwede ka namang lumipat sa simple pero disenteng paupahan. Bawasan mo ang binabayad mo sa upa at gamitin ang natirang pera sa mas makabuluhang bagay. Ang mga mahihirap ay nananatiling mahirap dahil sinusubukan nilang magmukhang mayaman. Habang ang mga mayayaman ay lalong yumayaman sa pamamagitan ng pag-arte na parang mahirap pa rin sila. Marami sa mga matagumpay na tao ang dumaan sa ramen phase, panahong halos wala kang kaginhawaan at puro instant noodles lang ang pagkain. Hindi mo kailangan ng karangyan lalo kung nag-uumpisa ka pa lang. Kaya simulan mo nang kumuha ng ramen at magtrabaho. 13. E-please ang ibang tao. Ang mga taong hindi madaling sumang-ayon ay mas malaki ang tsansa na yumaman kaysa sa mga laging sumasang-ayon. Ito ay katotohanan, hindi opinyon. Para mahalin ka ng iba, kailangan mong isakripisyo ang sarili mo para sa kapakanan ng iba. Pero sino ba ang umuunlad at sino ang hindi? Hindi ibig sabihin nito na dapat kang maging masama. Ang ibig sabihin lang nito ay ituon mo muna ang pansin sa sarili mo at iwasang i-please ang ibang tao. Kung mamahalin ka nila, dahil dapat sa kung sino ka at kung ano ang ginagawa mo. Pero hindi dapat yan ang iyong goal. 14. Pride o pagmamataas. Gawin mo ang kailangan mong gawin para magtagumpay. Kung ayaw mong mag-level up pa dahil proud ka na sa kung anong meron kang trabaho na may maliit na kita lamang. Hindi mo makakamit ang pangarap mo, dahil ang pride ay masama sa goals mo. Hindi mo kailangang intindihin kung anong iniisip ng ibang tao. Dahil kadalasan, iniisip lang din nila ang sarili nila. Sarili mo ang unahin mo. Ituon mo ang sarili sa mga goals mo at gawin mong realidad ang pangarap mo.
Maniwala ka, lahat ay humahanga sa nananalo. Ang kailangan mo lang, makarating doon. Kaya yumuko ka, isakripisyo ang pride mo, at gawin mo ito para sa sarili mo at sa magiging pamilya mo. Iyan ang totoong tagumpay. 15. Panandaliang kaligayahan. Palaging naghahanap ang mga tao ng agarang kasiyahan kahit maliit lang ang kinikita. Ito ang pagkakaiba ng mga taong tunay na nakakarating sa tuktok at sa mga taong nagpapanggap lang na matagumpay na sila. Tiyak na makakakita ka ng positibong resulta kung mananatili ka sa plano. Patuloy na magsisikap at patuloy na pagbutihin ang sarili. Diretso lang ang proseso rito. Maraming tao ang nararanasan na kapag naranasan na ang unang sulyap ng tagumpay ay agad na silang tumitigil imbes na ituloy ang mabuting nasimulan. Kadalasan, habang abala ka sa pagtupad ng agarang pagnanasa, lumilihis ka sa landas at nauuwi sa maliit na panalo bilang iyong pinakamataas na narating. Gusto mo ba ng maliit na panalo o malaki? Manatili lang sa pagtutok, Kaching PH. Ito ang mga kasalukuyang rules pagdating sa laro ng pera. Marahil ay umaasa ka sa madaling solusyon, pero ang totoo, ang mga taong tunay na umaabot sa dulo ay mga matatalinong individual na may disiplina, determinasyon, at handang magsakripisyo ng halos lahat para sa kanilang piniling karera. Malaki ang kapalit ng tagumpay na hinahangad mo. Kaya pag-isipan mong mabuti kung talagang gusto mo ito at kung ano ang kaya mong isakripisyo upang makamit ito. At Kaching PH. Panoorin mong muli ang video na ito at alamin kung paano mo mapapabuti ang sarili. Sana'y makita mo ang halaga ng video na ito at kung oo, ibahagi mo ito sa isang taong kapareho mo ng pag-iisip. Ano sa tingin mo, Kaching PH? Sulit ba ang lahat ng sakripisyo para yumaman at mamuhay sa lifestyle na gusto mo? Ipaalam sa amin sa comment section. At alam mo namang may bonus kami para sa iyo dahil pinanood mo ito hanggang dulo. Heto na, matapos makita ang listahan, maaaring isipin mo, sino bang matinong tao ang magsasakripisyo ng pamilya para lang sa pera? Kaya para hindi ma-misinterpret ang video na ito, gusto naming gawing malinaw, pwede mong makuha ang lahat. Tama ba? Pwede kang magkaroon ng mapagmahal na pamilya, matatalik na kaibigan, malusog na pamumuhay, mataas na katayuang panlipunan at ang kaginhawaan na gusto mo.
Kailangan mo lang itong ipagpaliban ng ilang taon. Ano ang madalas nangyayari sa mga agad sumusuko? Isang buhay na walang kasiyahan. Isang buhay na pinagmumultuhan ng tanong na, paano kung, at sinusubukang bigyang katwiran ang tagumpay ng iba bilang swerte lamang. Ito ang mapait na katotohanan kung ano ang kailangan mong gawin para makamit ang tagumpay. Magtrabaho ka habang hindi sila nagtatrabaho. Upang mamuhay ka ng buhay na kailanman ay hindi nila makakamtan. Lagi naming nasusubaybayan kung gaano karaming tao ang hindi nakakatapos manood ng ganitong video. Kaya kung ikaw ay umabot hanggang dito, pakisulat sa comment section, "Gusto kong yumaman," para malaman namin kung sino ang mga tunay na Kaching PH. Salamat sa pagbabahagi ng oras mo sa amin, kaibigan. Hanggang sa muli, mag-ingat ka palagi.